Oh, mapagpalang gabi mga kapatid. Ah, meron lang ako sa inyo ipapakita na mga mutya na nakuha namin nung paghunting namin nung isang ah, kahapon. Kahapon. Oh, kahapon, Biyernes. First Friday ng hunting namin ni Kyle Hunting Mutya sa bagong spot namin. At ito'y meron kami mga nakuhang panibago, mga bagong mga alaga. <clears throat> Yan. Pinili ko lang yung mga ano, talagang legit, mga pwedeng pang natin. Lalangisan ko muna mga kapatid para makita nyo yung itsura. Ito, may maganda dito. Napakaganda. Ito lang yung mga ano muna. Marami pa ako doon. Marami pa akong mga nakuha. <clears throat> Ito lang muna yung ating ipapakita sa inyo na talagang legit na legit. Talagang titigan mo pa lang siya ay talagang alam mo na yung itsura. Hindi ka na mag-iisip na kung ano yung itsura niya. Ayan, meron tayo ditong pagi. Talagang pagi siya. At meron tayo ditong sampalok. Buto ng sampalok. At meron tayong mga meron tayo dito nakuhang bungo. Napakaganda nito. Ito mga kapatid, papakita ko sa inyo yung bungo. Yan. Yan mga kapatid, oh. Oh, di ba? Okay. Yan, ganda. Tapos na naman, uh, pagi. Yan, oh. Ito naman yung pagi natin. Yan yung pagi natin mga kapatid. Uh, yung mga legit, no? Meron naman tayo dito. Uh, <clears throat> ito talaga, may mukha talaga siya. May tsura yan, yan, oh. Oh, kitang-kita, di ba? Oh. Yung mga legit natin mga gamit. Yan. Oh. Yung mga nakuha natin sa paghahunting. Yan. Yan. Tapos meron tayong birhen. Nakakuha ako ng birhen kahapon. Kahapon lang ito mga kapatid. Nakuha natin.
<coughs> Ito mga kapatid. Yan. <clears throat> Yung ating berhen na nakuha. Yan. Ganda. Ganda niya. Oh, oh, may, may mukha talaga, oh. May itsura. Yan. Ito, buto ng sampalok. Meron pa tayo dito. Maganda rin. Yan. Ganda. Meron pa tayo dito. Isang napakaganda talaga. Tignan nyo na lang kung anong klaseng hayop ito. Yan. Ganda, oh. Oh. Parang ibon. Parang ibon siya. Oh, ibon. Loro. At ito yung pinaka ano talaga, ibon talaga yan. Lorong loro. Ayan, oh. Yan, tignan nyo. Oh, ganda yan. Ibon talaga yan. Oh, yan. Uh, parot yan mga kapatid. Yan mga legit natin na nakuha. Ito. Tapos na naman, lukan. Yan, lukan siya. Maliit lang yan. Tapos to, pagong. May nakuha tayong pagong. Pagong pala ito nakuha ko kahapon. Akala ko kung akala ko hindi. Yan o. Maliit lang din yan. Yan. Puti. Pagong na puti. Ayan o. Oh. At ito yung, ay, nahulog. Hmm. Ito, maganda rin. Buto. Yan. Magandang klase rin. Buto rin yan. Yan mga kapatid, yung ating mga nakuhang mga gamit na kakaiba. Oh, yun. God bless, God bless mga kapatid. Maraming maraming salamat sa inyong suporta at pagtatangkilik sa ating mga gamit. At sa mga gustong maglimos, P M lang ako, direktang mensahe lang mga kapatid. At papalaw na rin mga kapatid ng ating YouTube at saka ating page. Yan. God bless!